Kumusta, mga ka-S? Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang bagay na madalas nakakalimutan ng maraming Pilipino pagkatapos nilang makuha ang kanilang S S S card. Alam mo ba na hindi lang basta simpleng e-card lang yan? May mga importanteng hakbang na dapat mong gawin kaagad pagkatapos mong tanggapin ang iyong S S S card para masigurado na masusulit mo lahat ng benepisyo at proteksyon na inaalok ng Social Security System. At dahil marami akong nababasa sa mga comments na nagsasabing nalito sila sa mga dapat gawin, nandito ako ngayon para ibahagi sa inyo ang kompletong gabay. Kaya abangan ninyo ito hanggang sa dulo dahil may mga tips ako na baka hindi pa ninyo alam. Una sa lahat, congratulations sa pagkuha ng inyong S S S card. Alam ko na medyo matagal ang proseso minsan at maraming napagdaanan bago makuha yan. Pero tandaan, ang pagkuha ng card ay simula pa lang yan. Parang bumili ka lang ng brand new na sasakyan pero hindi mo pa alam kung paano i-maximize ang lahat ng features nito. Ganyan din ang S S S card mo. May mga bagay na kailangan mong gawin para siguruhin protected ka at ready ka sa lahat ng sitwasyon. Ang una at pinakaimportanteng bagay na dapat mong gawin kaagad ay i-activate ang iyong online account sa portal. Maraming miyembro ang may S S S card na pero hanggang ngayon ay hindi pa naka-activate ang kanilang online account. Bakit importante ito? Kasi dito mo makikita lahat ng importante mong impormasyon. Makikita mo dito ang iyong contribution history, makikita mo kung ilang taon ka na nag-contribute, makikita mo ang iyong monthly salary credit, at higit sa lahat, dito mo magagawa ang karamihan ng iyong transactions nang hindi na kailangan pumunta pa sa S S S branch. Isipin mo na lang ang oras at pera na masasave mo sa transportasyon at pila kung marunong kang gumamit ng online portal. Para mag-activate ng online account, pupunta ka lang sa website ng S S S na Gini, Gov Z. Siguruhin tama ang spelling dahil maraming fake websites ngayon na nagpapanggap na is a website. Pag nandoon ka na sa official website, may makikita kang option na i-sign up or register. Click mo yan at handa ka nang mag-input ng mga detalye. Kakailanganin mo ang iyong S S S number na makikita sa iyong S S S card, ang iyong personal information tulad ng buong pangalan, petsa ng kapanganakan, at iba pa. Kailangan mo rin ng valid email address at mobile number na active pa. Bakit? Dahil magpapadala sila ng verification code para i-confirm na ikaw talaga ang may-ari ng account. Pagkatapos mong i-verify ang account mo, congrats ulit. Pero huwag kang titigil dyan. Ang sunod na dapat mong gawin ay suriin ng mabuti ang iyong contribution records. Ito ay sobrang importante na madalas na i-ignore ng mga tao. Bakit kailangan mong tingnan ito? Una, para ma-verify mo na lahat ng contributions na binayaran mo o ng employer mo ay nakareflect talaga sa iyong records. Maraming cases kasi na may mga contributions na hindi na-post ng maayos dahil sa mga clerical errors o kaya naman dahil hindi nag-remit ng tama ang employer.
Habang tinitingnan mo ang iyong contribution records, dapat mong i-check kung tugma ba ang bilang ng contributions mo sa iyong actual na months of work. Halimbawa, kung nag-work ka ng dalawang taon ng walang gap, dapat ay may dalawampu't apat na contributions ka. Kung may kulang, kailangan mong kumilos kaagad. Huwag hayaang matagal na panahon ang lumipas bago mo i-report ang mga discrepancies dahil mas mahirap na i-trace back ang mga contributions pag matagal na ang nakalipas. Ang susunod na dapat mong gawin, at ito ay sobrang importante lalo na kung may pamilya ka, ay i-update ang iyong beneficiaries. Maraming Pilipino ang nakakalimutan na i-declare o i-update ang kanilang mga beneficiaries sa S S S. Ang beneficiaries mo ay ang mga taong makakatanggap ng death benefit sakaling may mangyari sa iyo na hindi inaasahan. Kung single ka pa, pwede mong i-declare ang iyong mga magulang. Kung may asawa ka na at mga anak, dapat silang nakadeclare bilang iyong primary beneficiaries. Para i-update ang iyong beneficiaries, pwede mo itong gawin online through the E T H portal or pwede ka ring pumunta mismo sa S S S branch na may dalang mga requirements. Kakailanganin mo ng birth certificate ng mga anak mo kung meron, marriage certificate kung kasal ka na, at iba pang supporting documents depende sa iyong status. Huwag mo itong baliwalain dahil kung sakaling may mangyari sa iyo at walang nakadeclare na beneficiaries, mahihirapan ang iyong pamilya na mag-claim ng benefits. Isa pang mahalagang bagay na dapat mong gawin ay mag-apply ng S Unified Multipurpose I D o UMID card. Ano ang pagkakaiba nito sa S S S card na hawak mo? Ang S S S card ay basically ang iyong membership card na may Q R code na ginagamit para sa transactions. Ang UMID card naman ay isang valid government I D na may chip at may mas maraming security features. Ang maganda sa UMID card, pwede mo itong gamitin bilang valid I D sa mga bangko, sa pag-apply ng trabaho, sa pag-travel within the Philippines, at sa iba pang transactions na nangangailangan ng government-issued I D. Mas widely accepted ang UMID card compared sa S S S card pagdating sa pagiging valid I D. So kung wala ka pang maraming I Ds, i-recommend ko talaga na mag-apply ka ng UMID card. Kung employed ka, siguruhing alam mo kung sino ang E officer o accounting person sa company ninyo na naghahandle ng S S S contributions. Importante na may maayos kayong communication dahil kung may problema sa contributions mo, sila ang unang contact point mo. Magtanong ka kung regular ba nilang i-remit ang contributions ninyo, kung may mga records sila na pwede mong makuha para sa personal files mo. Maging proactive ka sa pag-follow up dahil ikaw ang may pinakamalaking interest sa sarili mong contributions.
Kung self-employed ka naman o voluntary member, mas lalo kang dapat na discipline pagdating sa contributions mo. Dahil walang employer na mag-aasikaso nito para sa iyo, ikaw mismo ang dapat na mag-track at magbayad ng regular. Set reminder every month para hindi mo makalimutan. Pwede kang mag-set up ng auto-debit arrangement sa bangko mo para automatic na ang bayad mo every month. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangan mag-alala na makamiss ka ng payment at tuloy-tuloy ang iyong coverage. Ngayon, usap tayo ng mas advanced na strategies. Kung stable ang financial situation mo at may extra ka, consider mo ang voluntary contribution para ma-increase ang iyong monthly salary credit. Ano ang monthly salary credit? Ito yung basis ng S S S para sa computation ng iyong future benefits. Mas mataas ang monthly salary credit mo, mas mataas din ang maternity benefit, sickness benefit, retirement pension, at iba pang benefits na makakatanggap mo. Maraming members ang hindi alam na pwede silang mag-contribute ng mas mataas kaysa sa minimum para sa kanilang bracket. Kung kaya mo at gusto mo ng mas malaking pension sa hinaharap, mag-invest ka ng mas malaki ngayon habang may capacity ka pa. Dapat mo ring pag-aralan at maintindihan ang iba't ibang loan programs ng S S S. May salary loan, calamity loan, at educational loan ang S S S na available sa qualified members. Ang mga loan na ito ay may napakababang interest rate compared sa private lenders, kaya kung may emergency ka at kailangan mo ng pera, mas mabuti pang sa S S ka humingi ng tulong kaysa sa loan sharks o mga lending companies na sobrang taas ng interest. Pero tandaan, huwag kang kukuha ng loan kung hindi mo talaga kailangan. Ang loan ay dapat para sa emergency o important investments lang, hindi para sa mga bagay na wants lang. I-familiarize mo rin ang sarili mo sa lahat ng benefits na entitled ka. Maraming Pilipino ang hindi alam na may maternity benefit, paternity benefit, sickness benefit, disability benefit, unemployment benefit, at marami pang iba. Halimbawa, kung babae ka at nagbubuntis, entitled ka sa maternity benefit na equivalent to one hundred percent ng iyong average daily salary credit multiplied given number of days. Kung lalaki ka naman at nanganak ang asawa mo, may paternity leave benefit ka ring pwedeng i-claim. Kung nagkasakit ka at kailangan mong mag-absent sa work, may sickness benefit ka. Ang kaalaman sa mga benefits na ito ay makakatulong sa iyo na mas ma-appreciate ang halaga ng iyong contributions. Mag-ingat din sa mga scammers at fraudulent schemes. Maraming nagpapanggap na S S representatives o nag-aalok ng quick loans at instant benefits. Remember, ang S S A ay hindi kailanman hihingi ng pera upfront para sa processing ng benefits mo. Lahat ng transactions sa S S A ay may official process at hindi ka hihingi ng under-the-table payment.
Kung may lumapit sa iyo na nag-aalok ng ganitong services, i-report mo kaagad sa S S S dahil yan ay scam. Protektahan mo ang iyong personal information at huwag mo ibigay ang iyong S S S number, password, o iba pang sensitive information kahit kanino. Mag-save ka rin ng digital at physical copies ng lahat ng importante mong documents related sa S S S. I-save mo sa email mo ang mga confirmation receipts ng payments, i-save mo ang inyong contribution records, i-screenshot mo ang importante mong transactions. Mayroon din akong tip para sa inyo. Gumawa kayo ng folder sa computer o sa cloud storage ninyo specifically para sa S S documents. Sa ganitong paraan, kung kailangan mo ng proof ng contributions or ng any transaction sa hinaharap, madali mo lang itong mahahanap. Maraming cases na nahirapan ang members na mag-claim ng benefits dahil wala silang supporting documents. Kung may mga tanong ka o hindi ka sigurado sa kung paano mag-proceed sa isang certain transaction, huwag kang mag-atubiling magtanong. May hotline ang S S S na pwede mong tawagan, may email support sila, at meron ding physical offices na pwede mong puntahan. Mas mabuti nang magtanong ng paulit-ulit kaysa mag-assume at magkamali. Remember, ang S S S contributions mo ay para sa iyong kinabukasan at sa kinabukasan ng iyong pamilya. Hindi dapat basta-basta lang ang pagtrato mo dito. Siguraduhin mo rin na lagi mong ina-update ang iyong contact information sa S S S. Kung nag-change ka ng address, nag-change ka ng mobile number, o nag-change ka ng email, i-update mo kaagad ito sa S S S portal o sa branch. Bakit importante ito? Dahil ang S S S ay nagpapadala ng mga importante notifications sa members nila tungkol sa new programs, changes sa policies, at iba pang announcements. Kung outdated ang information mo, hindi mo ma-receive ang mga importante itong notifications at baka mawala ka sa mga opportunities na makaka-benefit sa iyo. Para sa mga overseas Filipino workers or O F Ws, mas importante pa na magstay connected kayo sa S S S. Continue paying your contributions kahit nasa ibang bansa kayo. May FlexiFund program ang S S S na specially designed para sa mga O F Ws. Pwede kayong mag-contribute ng mas flexible na amounts at schedules depende sa inyong capacity. At kung may emergency sa Pilipinas at kailangan ng pamilya ninyo ng assistance, ang S S S benefits ninyo ay mabilis na makakatulong sa kanila. Tandaan din na ang S S S membership mo ay hindi lang para sa retirement. Ang pension sa retirement ay isa sa pinakamalaking benefits, pero habang bata ka pa at working, may mga immediate benefits ka ring pwedeng i-avail kung kailangan. Kung maaksidente ka at naging partially or totally disabled, may disability benefit ka. Kung namatay ka, may death benefit para sa iyong family. Ang S S S ay basically ay insurance program combined with forced savings program. Kaya every peso na binabayad mo ngayon ay investment mo para sa protection at security ng buong pamilya mo.
Mag-set ng long-term goals related sa iyong S S S contributions. Halimbawa, kung gusto mong makakuha ng maximum pension sa retirement, calculate mo kung ilang years ka pa dapat mag-contribute at kung anong monthly salary credit ang kailangan mo. Plan ahead. Huwag maghintay na senior citizen ka na bago mo isipin ang retirement. Ang mga nasa twenties at thirties pa lang ngayon ay dapat nang nagpaplano para sa retirement nila. Isipin mo, kung mag-retire ka sa edad na sixty, may tatlong dekada ka pang mabubuhay, hopefully. Kailangan mo ng stable source of income during those years. In conclusion, ang pagkuha ng S S S card mo ay isa lamang milestone sa iyong journey bilang responsible Filipino citizen. Ang tunay na pagsusulit sa membership mo ay nakadepende sa kung paano mo i-manage at i-maximize ang benefits na available sa iyo. Gawin mo ang lahat ng mga hakbang na binanggit ko ngayong araw na ito. I-activate ang online account, i-verify ang contributions, i-update ang beneficiaries, mag-apply ng U M I D, maging regular sa pagbabayad, at mag-educate tungkol sa lahat ng available benefits. Hindi ito complicated kung susundin mo lang ng step by step. Remember, ang S S S ay hindi kalaban. Ito ay programa ng gobyerno na designed to help and protect Filipino workers and their families. Take advantage of it, gawin itong priority. At huwag kalimutang i-share ang video na ito sa mga kaibigan at pamilya mo na may S S S card na rin o mga nagpaplano pang mag-apply. Mas maraming Pilipino ang informed tungkol sa kanilang rights at benefits, mas maraming pamilya ang mapoprotektahan at mas secure ang kinabukasan natin lahat. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na video. Mag-ingat kayong lahat at sana ay maging mas financially secured tayo lahat through proper debt membership management. Cloud can make mistakes. Please double-check responses.